Mookie? Ano yan? Ay, hindi mo iniinom yung mga gamot mo? Bakit? Akin na. Ay,
Eh kasi ate, feeling ko, mas lalo akong lumalala kapag iniinom ko yung mga gamot ko eh. Alam mo, ilang araw na akong hindi umiinom ng mga gamot ko, pero look at me. I'm still okay. Maayos yung pakiramdam ko.
batang to. Ano, sa tingin mo ba papainumin ka ng mami mo ng mga hindi mo naman kailangan?
Di ko alam, ate. Mommy is insisting na may sakit ako. Kahit iba naman yung nararamdaman ko. At hindi naman siya doktor.
Ano sabi mo? Eh, hindi doktor ang mami mo?
Ayun na nga, ate. Doon ako naguguluhan. Hindi ko alam kung, kung ano ba talaga yung totoo. Kung may sakit ba talaga ako o wala. At kung wala talaga akong sakit, bakit ginagawa ni Mami to? Diba, anong reason?
Okay. Hindi ko masasagot yung mga tanong mo eh. Pero kung totoong hindi talaga doktor ang mami mo, aba dapat magpasuri ka sa tunay na doktor para malaman mo ang totoo.
Ayan. Opet, dito na lang.
Ah, sige po, ma'am.
Dahan-dahan ha. Yun na lang siya. Ayan. Thank you.
Opet, dalhin mo to sa finance.
Okay po, ma'am. Ah, alis na po ako.
Kasi, Olive, bakit parang distracted ka?
Ayaw inumin ni Mookie yung gamot niya. She's suspecting na wala talaga siyang sakit dahil nakita din niya yung old medical records niya. At isa pa, nakausap niya si Doc. Wait a minute. Ikaw ba ang nagbigay ng number ni Doc Charles kay Mookie kaya nakapag-usap sila?
What? No. Eh, di nalagot ako sa'yo.
I wonder.
Olive, I think it's time for you to tell Mookie the truth. Nakakahalata na pala siya eh. And please, tigilan mo na yung pagbigay ng gamot sa kanya na hindi naman niya kailangan.
Hindi ko hinihingi ang opinion mo.
May mga nag-report sa akin noon ng kotseng pagala-gala sa Purok Dos noon. Hindi ko na pinansin kasi wala namang kinalaman sa landslide. Hindi ko na konekta sa pagsagasa sa'yo.
Pero, Kap, na- na-describe ba ng mga nakakita yung, yung sasakyan?
Oo. Gray daw yung sasakyan.
Teka, sir. Nung kasagsagan na nililigtas ko yung mag-iina ko, may nakasabay akong sasakyan na kulay gray. Naalala ko na. Yun din yung kulay ng sasakyan na kumuha kay Kyla. Yung babae.
Ay, ay, sandali, yung niluluto ko pala. Ay, oo nga. Hala, baka masunog yun. Ay, ay, naku. Ay, oh.
Mookie! Andyan mami mo?
Wala.
Wala. Kumusta ka?
Ito, confused pa din. Alam mo, feeling ko talaga may tinatago sa akin si Mommy. Zane, pwede mo ba akong tulungan? Gusto ko kasing pumunta ng ospital para magpa-check up eh.
Oo naman. Sasamahan kita.
Talaga?
Oo.
Salamat ah.
Ah, ano, ngayon na ba? Alis na tayo?
Oo, sana. Baka kasi biglang dumating si Mommy.
Sige.
Ah, Zane, Zane.
Sa'yo muna to. Tawagan mo ako, okay? Tawagan mo ako.
Okay.
Call me.
Oh, okay.
Flor? Flor! Flor, bakit bukas ang gate? Mookie, anong ginagawa mo dito sa labas?
Mami.
Is everything okay?
Uh, opo, Mami. Kumakain lang po tsaka nagpapahangin.
Flor? Anong tinitignan mo?